Ano yung stand po niya?
Ay, hello, Ma'am Tanabe Lisa. Andito na po ako sa Iligan City. Ngayon na po ako nakauwi, ma'am. So, hindi ko na palalampasin to kasi I'm so excited po, Ma'am Tanabe Lisa, na makita ko po yung laman ng box na ito. At saka yung padala mo sa akin na cellphone at tablet. So, bubuksan ko na po, ma'am, kasi ngayon ko lang ito nahawakan. Ngayon ko lang nakita ito. So, hindi naman ito ginamit po ng mga anak ko, ma'am. Kasi hinintay talaga nila ako na makauwi. So, ayan! Ito po yung bigay ni Ma'am Tanabe Lisa. Ayan. Oh, da! Super! Ang ganda talaga ng thank you, thank you, thank you, thank you, thank you po talaga, ma'am. And
Pasa ko rin sa inyo. May kasama Netflix na to eh.
ang tablet. Ayan. Bigay po ito, guys, ni Ma'am Tanabe Lisa from Tokyo, Japan po.
Dito ka, Ngil.
Ayan, ito po.
Tabi ka kay mama. Yung tasa ba kung basag?
Kay imuha man ang tablet.
Wow! Ano to?
Ikaw, Gil, katong cellphone nimo eh. Ato dito, pakita dito.
Ayan! Tablet! Thank you talaga, ma'am. Thank you, thank you so much. May magagamit na po ako sa pagbablog ko, ma'am. Mamaya, transfer ko po dito yung mga ano ko, ma'am, mga transfer ko po dito yung Facebook ko po para pag mag-live ako, dalawa yung magagamit kong account ko na mag-live ako.
Yung isa lang dala ni ano ni Tia.
Ayan, thank you so much po, ma'am.
Napaisa si Miguel. Napaisa Miguel. Ato dito, ato dito.
At saka ito din po, ma'am, sa anak ko.
Diyan ka.
Sa anak ko mga babae, dalawa. Ito po yung bigay mo. Thank you so much. Sa kanya po ito, ma'am. Kaya ginamit na nila. At saka yung isa kong dalaga, hindi pa po nakarating, ma'am. Mamaya pa makarating kasi nasa school. So mag-unbox muna ako, ma'am. Kasi gusto ko po matingnan po kung ano pong meron. Ay! Hala! Hala ko, wow!
Uy, nanonood ako.
Hala, ito po, ma'am!
Uy, ako na!
Hala, ang ganda!
Angel.
Hindi talaga inano ng mga anak ko, ma'am. Hindi talaga nila ginalaw yung mga padala, ma'am. Kasi sabi ko, cellphone lang ako kunin nyo at pagkain.
Ay sa kajit lang.
Uy, nay badminton ako na.
Kuan ka.
Badminton.
Racket!
Ah,
Wala man na tanan.
Got it?
Ato na tanan.
Wala na muna.
Bye-bye ba?
Eh, ano, stop muna. Idugtong na lang yan mamaya pag ano.
Di man ma-stop, got it sa ni.
Siguro. Got it.
Ah, Okay.
Ama na pa rin.
Wala isama
So, ayun, ma'am. Hindi talaga ginalaw ng mga anak ko ito. Kung saan ko ba ito ilagay? Dito na lang kaya. Yan. Pasensya na po kayo sa bahay ko. Hindi pa po ito tapos. Diyan mo na ako ilagay yan kasi nakasilupin naman po yan. Hala, may boots!
Akin yan.
Wow, I love it!
Uy, kamama na, kamama na, kamama na.
Hala, ang daming teddy bear!
Manila so. Original yun.
Uy, kalami sa amin. Ay!
Ay, kalami. Kalami ka nun, ma'am. Hala.
Uy, ako
Chinilas. Ganda. Ay, alis ka muna dyan ako.
Badminton.
Hoy, hoy, sinilay siya niya kay makita sa video.
Uy,
Nakita na dyan na siya. Dong, hawa dia dong.
I-blurred na lang.
Uy, ako to.
Ako man na, ay mama katong isa na lang pag may ano ka.
Asa mo diya?
Pag siya mo ano.
Alo, gamayo na.
Oh, bula bula.
Ma'am, paano po ito? Lalaruin, ma'am. Ba't ang laki po? Tapos ang liit naman ito.
Chinilas na lang.
Para kami mga unano.
Lama, bagay to sa imo, may.
Ah, ang laro ng mga unano.
Yan mo, sa'yo.
Ayan.
Yan, tita.
Ayan.
Hala, nakipangkilay ma.
Hala, ang dami.
Ma, nakipangkilay.
Ay, sombrero.
Hala, ang dami pala nito, ma'am.
Ma, nakipangkilay oh.
Ito pa, ma'am, lahat yung mga ano padala mo. Hala, may sapatos. Wow! I love it! I love it, ma'am, talaga. I love it. I love it.
Kay ako ra gamay-gamay tiil.
Agay!
Jonas ko.
Ala!
Ang liit ng paa ko.
I love it! Agay, Ginoo ko, kanindot pa din Hala, ay sa!
Wala man pang malalaki dyan. Yan mo si mama mo magtingin.
Ay sa mo pag kuan diya ba si
Yan mo siya. Yeah, oh. Abi mata. Meow, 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 meow.
Meow, meow,
Meow, meow, meow.
Dami mong ger. Ano ba? Dami mong ger.
Ay, daming ger ma, daming
Ger ba? Dami mong ger.
Ha?
Ungke.
Ongke?
Yung grrr.
Ger. Okay.
Ano yan, lighter?
Hello. Hello. Hello, kang Itan.
Ako na!
Tan!
Ah, sibog na. Diyos ko,
Mahulog na videographer.
Itan!
Come here. Come here.
Ayan o nasakyan.
For you.
Baby pa ko, ano ko, apa ko, may ko pa ko.
Nag-ininsik naman mo.
Sige na.
Oh,
Kani ma sa anak ni mo ya
oh, bigay ko sa ano ko sa ako ko.
Dami sinabi.
Sa anak
Say thank you. Ay, napamaday
Ano kay
Ay, kana na lang ito, mama, be.
Ah, ito Renyo.
Ade, ganahan mo sa itong. Kato na lang nyo, ah.
Ala, yung sakyan.
Ade, ma, yatay na sila ito, ma. Kana lang.
Ayaw, ayaw. Tagsa sa siya mangod.
Ay, oo.
Tagsa sa siya mangod. Ayaw na, kana pa may diya. Miguel na pa man diya, Miguel. Oh,
Bata man yun, Miguel. Yan sa kay Miguel. Ano ka pares nun?
Ma, naguba na gyud, ma.
Ala, ay, ala, kanindot.
Ay, kalaw.
Ala.
Diyan na po dyan sulod ma oh.
Yan mo lang yan.
Ala, may tsinelas.
Bubuksan niya na yung ilagay mo dyan.
Tempered daw.
Ay, sulod lagi sudlan niya kuan.
Mga accessories ta.
Accessories to.
Oh.
Ay, dito to sa akin.
Dito na, dito.
Ay, akin to.
Tempered tinay nayo.
Uy, kadyan
Aman, tempered ani.
Kay naguba.
Ala, ay,
Ano tempered?
Mga daw, magmao na. Ay, Christmas light man na.
Uy, butan ako sa kwarto, yes.
Dari daw tagi.
Ngel. Para gid ni ngel.
Wala, wala.
Ang Christmas light to.
Alborin ko na lang.
Ala, ma'am, thank you so much, ma'am.
Teo sa datoy.
Ay, ano, ano?
Ito, mga tempered.
Ano daw?
Napay
Tempered?
Oy, Ngil, asa mo diya, Ngil?
Wa wa wa. Kay
Napay chip.
Tempered to, ganito.
Napay
Oh, tempered na.
Napay chip.
Idapin sila.
Na, abot na ko dari sa ubos.
Nay tanod oh. Pang sa kabulan nga tanod.
Aya, umuha na lang ng tanod ya. Kay ay ang kanilas.
Hala.
Overall ta.
Ni gwapo.
Sunod ka na sa Japan.
Hala, no, naapsa na nimo mama. Gamit ta nimo sa barko.
Wala.
Kato ba?
Wala, wala nakuha.
Uy, may natira pa palang noodles.
Uy, ako ni. Oh, kuya, mo ba ikaw ng sulit na ako.
Yun ang inyo ni Jagjag, sinulid.
Sinulid. Ah, may sinulid din sa tungas pang isang taon.
Ano to? Mantil.
Napay
Una, cellphone.
iPhone na, iPhone. Ay, tripod.
Ano yun, be?
Tripod, ma.
Kapote?
Tripod.
Tripod ba to? Ay, oh, tripod.
Ay, yan yung sinasabi ng patungan ng tableta.
Uso lang.
Wala akong magagamit.
Uy, patungan mo din ang pag
Kunin ko na to. Hatiin yun.
Hi guys, to Mobile Legend.
Ballpen.
Deskwela mo.
Ya, magdulang ra ba ko?
Hindi mo ko isa sa sekretary man ako dito sa bahay.
Muyog-uyog ba ni ma? Abrihi ka lima.
Ta, cute ta. Ya.
Jagjag. Oh, agay, dako kayo, di masuot.
Pwede mo ko na ulo.
Dawat.
Gol, dako kay ka gol, di masuot. Agad siha tayo na gol.
Aesthetic man. Kay Tia.
Naman sa imuha.
Kay Tia ba?
Para sa'yo yan, oh.
Kay Tia.
Ako na putlan, ako na putlan.
Kay Tia, oy.
Dire referensya.
Te, suta na te.
Ngel, ah.
Kanan yun.
Uy, si kuano ma, bagay na siya na.
Ma, ganun na bagay di mo ay. Wala na ba?
Bagay na. Kay ko.
Man!
Uy, akin na ang sombrero, oy.
Ay, Gisa mas, Gisa. Baka may ano Ay, Gisa.
Uy, akin na lang sombrero ba?
Ayan ay. Mayari.
Ano ba napili mo dito, Jisa? Kunin mo na. Kunin mo na, Jisa.
Yung na, ano na, ibugan mo.
Uy!
Ayun
Kani.
Oh, ayan.
Ay, bigay mo sombrero.
Alam mo, lover ako ng
Huwag ka namang magpaano. Pili ka dyan ng mas ano.
Oh, ito, Jisa, gusto mo.
Uy, kamama na, kamama na.
Maoy, mana na. Atuan ang tulong tiya.
Tagaan juga ba?
O, di parang ingin. Mama na.
Para.
Dako.
Akin yan.
Lubot si Divine. Ay.
Uy, si Divine, piliin po din na ninyo, oy.
Tagsa tate.
Ano to gin?
Si Divine ba piliin?
Oh, pupunta kayo sa Boracay.
Dili, ikaw ray
Ay sama, eh, Gil, asa mo diya, Gil, kay ga.
Wala na, bata, bata, bata.
Ay, sa bata.
Uy, mama, kuha mo na.
Ta, isuot mo yung mga makuha mo.
Sila, stop na. Ma'am, thank you so much po, ma'am. Masaya ako dito, ma'am. Ah, di ko na lang po ilahat, ma'am, kasi mataas na po ang video ko. Ah, magpapasalamat na lang po ako sa iyo, ma'am. Super happy, super Grabe, super talaga, ma'am. Grabe, sobra-sobra na talaga yung tulong mo na naibigay mo sa akin, ma'am.
Gel, mga baso ba? Ibalik sa loob.
Grabe, super talaga. At thank you, thank you so much sa lahat. Si God na po bahala sa iyo, ma'am, ha. Alam po ni God kung gaano ka po kabait. So, wala ka pong pagduha-duha na binibigyan mo po ako. Lahat po ng pamilya ko, masaya po mga anak ko, ma'am, sa mga bigay-bigay mo po, ma'am. Thank you, thank you so much. Bottoms of your heart po talaga yung pagbigay mo sa akin. Maraming salamat po, ma'am. Grabe, sobra. Malaki na po ang nagastos mo dito, ma'am. Kaya kailangan po talaga nga magpapasalamat ako.
Tapok mo dito, tapok. Salamat.
Walang humpay na pasasalamat po sa iyo, ma'am.
Tapok mo dito, tapok.
Thank you so much. God bless us all po, ma'am, to your family. Thank you, thank you, thank you. I salute you po, ma'am. Thank you.
Tapok mo dito.
Bye. Dali, dali, dali.
Thank you, ma'am.
Thank you, ma'am. Ma'am,
Thank you, ma'am.
Thank you. Thank you.